<clears throat> Yan. Tanggalin muna yung bitlog.
Bitlogan.
Ganyan ang magkatay ng kambing. Oh, abutin tayo ng dito. Gabi, walang ilaw sa likod. Ano ba yung tinatanggal mo? Yung ugat ng kan, titi.
Yung ano.
Wala na yan.
So, doon natan.
Nagkalat na yan. Kanina sana. Tanggalin mo na.
Ako iwan.
Siyang ano yan, ang ginagawa nila pagka kinatay na yung ano,
Yung titi niyan.
tanggalin na kaagad yung titi para yung ihi niya hindi magkalat. Sa ano yan, yan, tinatanggal na yung sa hanggang dun sa puwit. Yung daanan ng ano yan, daanan ng tae. Tingnan mo, baka mabibitak yung ay, yung apdo, ay.
Ut na.
Ilabas mo muna yung mga kan.
Ng loob. Baka mabitak yung apdo, ingatan pagka, kasi pagka nabitak yung apdo, nakaw. Wala na, mapait na yung mapaitan na. Yan, ilalabas lahat yung laman loob. Bago natin ituloy ang ating pagbablog.
Okay.
Hindi to aso, kambing, oh. Kambing yan. Yan, ilalabas lahat yung laman loob. Yan. Ikaw, tingnan mo. Pero pagka habang nilalabas yung laman loob, iniingatan yung apdo. Kasi kapag nabitak yung apdo, ay, mapait ng lasa ng ano. Karne, pati karne yung, kan, mapait na. Pigtasin mo na yung ano, yung rectum. Yung ano ng puwit. Saka na lang, ano yan, matagal din maglinis ng ano. Yan, sige, yan. Hatiin mo yan sa, kan, kibong-kibong. Yun. Oh, doon, tinatanggal para pati yung puwit, matatanggal. <clears throat> Kasi kasama yan. Oh, tanggal yung puwit. Linis yan.
Ihiwalay mo na to.
Ay, itanggal mo muna yung mga kan. Tapos yan, linisan na yan. Huwag mo na itapon sa kan. Yan, yan na yung nililinisan yan. Tinatanggal yung mga large intestine, small intestine. Saka yun, oh, yung sa libro-libro. Yan, ganyan lang.